Winter, spring, summer. Magandang araw, magandang gabi mga kainags kung saan man kayo ngayon naroroon. Ngayon ipapakita ko sa inyo yung rotation ng araw dito sa Canada, no? Especially dito sa Alberta, Canada. Kasi sa atin sa Pilipinas, di ba, yung rotation ng araw, eh, syempre magsisimula sa east hanggang pupunta ng gitna, hanggang sa bumaba doon sa dulo, sa kabila. So correct me if I'm wrong mga kainags, ano? Kasi yan yung naobserbahan ko sa Pilipinas, no? Nung nasa Pilipinas pa ako, yung rotation ng araw sa gilid muna magsisimula, tapos sa gitna hanggang doon ang bagsak. So dito mga kainags sa Canada, ang naobserbahan ko talaga. So papakita ko sa inyo si Haring Araw, ano? So nandun si Haring Araw, no? Ngayon ay alas 10:15 ng umaga pa lang. So ang rotation ng araw dito, magsisimula rin sa east. Pag ganon siya mga kainags, ano? Pag galing doon, doon ang rotation niya, para siyang bumerang. Sa gilid lang siya dumadaan. Yan, hanggang doon, hanggang doon, hanggang doon, hanggang doon. So ang bagsak niya, nandoon, doon ang bagsak niya mamaya. Doon na siya magtatakip silim. Takip. Silip. <laughs> Nakalimutan na naman. <laughs> So ganun ang rotation niya mga kainags, no? Nung araw dito. So hindi siya sa gitna, hindi siya sa tuktok, kundi doon pa ganun siya, pag ganun, no? Pag ganun, yan. Sa gilid lang siya. Parang 11 o'clock lang yung kanyang pinakamataas. Hindi siya yung magsisimula agad sa 11 o'clock or 10 o'clock na ano ha. <laughs> Na posisyon ha. So simula muna siya siyempre doon sa ano, sa baba bago siya paakyat. Yan, hanggang sa doon, hanggang sa lumubog na siya. So konting impormasyon lang yun mga kainags, no, dito sa Canada. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga videos na i-upload ko. Maraming salamat. Ma, may pasok ka ma? Anong oras pasok mo?
Kasi, ayoko.
Gusto matid kita? Ba't tayo? Wala akong pasok ngayon, pwede kita hatid.
Ayoko.
Magdadrive ka?
Kukuhanan mo na naman ako ng panggas. Ayoko.
Hindi! Pambira naman to eh.
Lupang ka eh.
Ano na ako? Ano, hatid kita? Wala akong magawa eh.
Ayoko. Hatid tapos biglang hingan mo ako ng panggas. Ayoko. Kapal ng mukha mo.
Sobra ka na. Ano? <laughs> Sobra ba't naman kita hingi ng panggas?
Ayoko, ayoko. Umalis ka dyan.
Bira naman to. Ano oras papasok mo?
Hindi ko alam.
Mukhang hindi magandang araw mo ngayon ah.
Parang nga, sakit na yung katawan ko eh.
Saan ka dadaan? O di dumaan ka na. <laughs>
Umalis ka nga dyan.
Ito naman, lagi mo na lang ako pinapaalis eh. Ano? Hatid kita. Ano oras ka ba hatid?
Ayoko, umalis ka dyan.
Bihira. Bihira naman to. Ganda-ganda ng araw sa labas eh. Hindi maganda yung araw ni Mahal na Reyna, no? Wala sa mood ngayon, ano? <laughs> Wag muna nating kulitin mga kainags, wag muna nating istorbohin kasi ano eh, kagigising lang yan eh, medyo wala pa sa ano, sa mood. Nag-ano pa, nagre-reminiscing pa. Kumbaga parang nagwa-warm up pa. Kaya dito muna tayo, lumayo muna tayo kasi may kape yan eh. Baka mamaya mabuisit sa atin, ano? Sobrang ingay ng bunganga ko eh, no? <laughs> Isaboy yung kape sa atin, mahirap na, ano? Kaya medyo lumayo muna tayo ng konti, distansya muna tayo. <laughs> Ayan siya, ayan siya, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, ayan, oh. Yun. Doon muna siya. Tsaka medyo distansya muna. Yan, ngayon mga kainags ay alas 12 na ng tanghaling tapat, ano? So, ito yung orasan natin, papakita ko sa inyo. Ayan, oh. So, 12:20 na siya ng tanghaling tapat. Yan. So, labas tayo, papakita ko sa inyo yung pwesto nung araw, ano? Yan. So, kung napapansin niyo yung araw, nandun siya. Yan, nakapwesto pa rin siya sa 11 o'clock kahit na alas 12 pasado na ng tanghaling tapat ngayon. So, hanggang dyan lang ang pwesto niya, hindi siya doon sa tuktok ng ating ulunan, ano? <laughs> Yan, so hanggang doon lang siya, iikot lang siya hanggang doon, hanggang doon, hanggang doon, hanggang sa bumagsak na siya doon mamaya. Mamayang pagtakip silim na. Update lang yan mga kainags, ano, sa pwesto at rotation ng araw dito sa Canada, Alberta. Ma, meron nga palang subscriber nagsabi maganda ka raw. Ha? Maganda ka raw. <laughs> Hindi nakapagsalita nung sinabi kong isa sa mga subscribers natin na nagsabi maganda yung mahal na reyna natin, ano? Parang ano eh, natuwa eh. <laughs> Yan, labas muna tayo mga kainags, ano? Balikan natin yung mga mansanas na maliliit dati na ipinakita ko sa inyo. Ngayon nga pala mga kainags ay oras ng ano, no? 2:18. Yan. 2:18 ng hapon, ano? Tsaka yung araw, kung napapansin nyo, yan, no? Nandoon na siya. Doon pa rin siya, naka 11 o'clock pa rin siya. Hindi pa rin siya nandun sa taas. Di ba? Kanina doon siya galing, di ba? So pag ganun siya, yan, no? Pag ganun, yan. Hanggang doon. Kaya lang ano eh, biglang dumami yung mga ulap eh, kaya natatakpan yung araw ngayon eh. Ayan, no? Kanina wala namang ulap eh. Yan, gusto ko lang ipakita sa inyo kung ano na ba yung <laughs> nangyari sa mga mansanas na yun tsaka sa mga cherries na pinuntahan natin nung mga 3 weeks ago. Ito na yung mansanas na ipinakita ko sa inyo 3 weeks ago eh, no? Wow, ayan, no? Naglalaglagan na, oh. Naglalaglagan na mga kainags, ano, yung mga apple, ano? Ayan, oh. Naglalaglagan na sa daan. Wow, yan, diyan galing yan eh, oh. Wow. Ah, hinog na siya, no? Ayan, oh, hinog na pala siya, no? So maliit lang pala siya. Maliit lang yung ano, yung bunga. Wow. So ganito lang siya, oh. Oh.
Ganito lang siya kaliit. Ah, maliit lang pala siya. Okay. Yung mga cherries na pinakita ko sa inyo nung nakaraan, ano? Wow. Ah, konti na lang yung bunga niya, no? Kasi siguro, yan, oh, mga cherries. Yan. So, yung mga nandito, wala nang bunga siguro. Yung mga dumadaan dito, kumukuha sila dito. Kasi nga naman, masarap tong cherries na to, eh, oh. Yan, oh. Wow. Ang ganda. Kuha tayo ng isa. Isang piraso. Yan, kunin natin. Yan. <laughs> Kumuha tayo ng isa, kainin natin. Sarap. Sarap. Tsaka yun mga kainags, oh. Ang laki nung ano. Ang laki nung bunga nung ano, no? Nung bulaklak nung sunflower. Wow! Ang lalaki, oh. Grabe. <laughs> Nakakatuwa. Nakakatuwa yung mga bulaklak mga kainags, ano? Ang lalaki nung bulaklak ng mga sunflower, eh, oh. Parang kailan lang, ang liliit lang nito, eh. Ngayon, ang lalaki na. Grabe. So tara, puntahan natin yung mansanas na isa doon. Dito na tayo sa may mga mansanas na ipinakita ko sa inyo 3 weeks ago. So yan mga kainags, oh, mga apple. Yan, oh. Mga hinog na siya, no. Wow. Ayan, oh, dami. Yan po, oh. Oh, nagbabagsakan na rito yung mga apple. Oh, kaya ayoko na rin mag-alaga ng mga ano, mansanas kasi araw-araw nagdadampot ako ng mga bumabagsak na ano, bunga ng mansanas, eh. Ayan, oh. Wow. Ang dami, no? Wow, ito lalo na ito mga kainags. Oh, ayan, oh. Wow. Ayan, oh. Grabe, ang gaganda. Oh, hinog na siya, no? Hinog na siya. Wow. Ayan, oh. Wow. Dami, no? Ayan, oh. Grabe, ang gaganda. Ang dami, oh. Wow. Ang daming mansanas dito mga kainags, ano? Ang sarap tingnan, eh. Ang ganda sa mata. Kaya ang sarap dumaan sa lugar na to kasi ang dami-dami mong makikitang mga ano, eh, mga magagandang klase ng paningin sa mata natin, eh, no? Wow. Oh, meron ding sunflower dito, maliit lang na sunflower, oh. Ayan, oh. Ang gaganda ng mga bulaklak, no? Iba talaga pagka ano, eh, summer talaga, talagang very colorful sa mga mata natin. So yun yung mansanas na ipinakita ko sa inyo, no, last 3 weeks ago. Hinog na siya dati, purong ano, kulay green lang siya dati, di ba? Yung mga bunga ng mansanas. Ngayon, nagkakaroon na siya ng kulay. So yan. So ito naman mga kainags, ano, ito yung raspberries na kinukuha na natin every morning, no? Tapos na kasi yung season. Yan, wala na. So wala na tayong nakukuhang raspberries. Oh, meron din pala mga mansanas dito mga kainags, oh. Ayan, oh. Grabe, ang lalaki, oh.
Oh, ayan, ang dami rin pala mansanas dito eh. Nasa gilid lang natin, oh. Wow. Yan lang, oh. Wow. Nagkalat yung mga mansanas eh, no? Lumalabas sa mga bakuran eh. Nasa daan lang eh. Pwedeng pitasin eh, no? Pero hindi natin gagawin yung mga kainags, ano? So yung ando lang, ano, no? Ang lapit lang ng uwak sa atin eh. <laughs> Hindi natatakot sa mga tao dito eh, no? Yun pa, oh, isang ibon, yung vermin. Nandyan lang din sa tabi natin eh, no? So yan mga kainags, oh, nakita tayo ng upuan <laughs> sa likuran natin, ano? Upo muna tayo para makapagpahinga tayo kahit papaano. Ah! Shoutout muna tayo mga kainags. Shoutout kay Harley Bencito Credito. Shoutout kay Rods Daklan. Shoutout kay Jessica Ikay May Maliwat. Shoutout kay Jaden Nathan Maliwat. Shoutout kay Janica Butchay Maliwat. At shoutout kay Chai Colette. Yan, maraming salamat po sa inyo. Tara, napagpahinga na ako, no? <laughs> Magsha-shoutout lang pala eh, upo pa eh, no? <laughs> Yan, pero syempre hindi nagagaralgal yung boses natin, ano? Habang nagsasalita tayo tapos naglalakad tayo, baka magkamali tayo ng pagbanggit ng mga pangalan ng mga shoutout natin eh. Yun nga pala mga kainags, ano, itong dinadaanan ko, hindi talaga to highway o daanan talaga ng mga sasakyan, ano. Back alley to. Ito yung mga daanan ng mga may-ari ng mga bahay na nandito. Dinadaanan to ng mga sasakyan pag magpa-park na sila sa kani-kanilang mga parking area. Yan, katulad ng mga yan. Katulad ng mga sasakyan na to. Yan, kaya ito, hindi talaga daanan to ng mga ano, public vehicle. Dumadaan lang dito yung mga may-ari ng bahay usually. Pero pwede rin naman dumaan yung mga iba rito. Nandito na tayo sa bahay natin, ano. Kaya lang mga kainags, yung araw sana gusto ko ipakita sa inyo eh, no. Kaya lang yung ano eh, yung langit eh, kumapal yung mga ulap. Kaya hindi na natin nakita yung araw, ano.
Pero yung araw nandun, no? Nandun na siya ngayon eh. Ready na, palubog na siya. Ganito na lang yung aking vlog mga kainags. Sana nag-enjoy kayo sa ating paglalakbay ngayon, sa ating pamamasyal dito sa Alberta, Canada. Sa mga nag-subscribe at nag-like, maraming maraming salamat po. Tsaka sa mga gusto mag-subscribe, ha? Nako, maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli mga kainags.